So nagbabalik na po tayo ulit guys. Ito na po ang part two po ng ating video. Ang gagawin po natin ngayon guys ay gagawa naman po tayo ng drawer na dalawa. Sa taas po guys, saka sa, sa baba po na lagayan ng pinggan. Bali, tatlong drawer po siya guys. Dito po sa baba ay stainless po ang ilalagay natin. Sa taas po na dalawa na maliit, gagawan lang po natin ng drawer na aluminum. Ituturo ko din po sa inyo guys kung paano po gumawa ng drawer at yung mga kaltas po at paano po magkabit ng drawer guide. Ito po guys yung drawer guide niya. Yan. So bago po tayo magsimula guys ay sasabihin ko po muna sa inyo ang mga gamit nating mga materyales para sa drawer po na gagawin natin ngayon. Unang-una po guys, ito po yung pangharap niya na ampli frame or alco frame three oh one po yan. Saka ang gagamitin po natin sa pinaka box type niya ay one by one po na tubular. Ito po siya guys. Yan. Tapos ang pangsalo naman po guys sa salamin na gagamitin natin sa sahig niya ay angular po na one half by one half by one sixteen po ang kapal niya. Yan. Tapos ang magamit po nating handle guys ay stainless handle po ang gagamitin natin. Ito po guys, yung stainless handle. So itong project po natin ngayon guys ay kasamaan lang po ng ginawa namin na kitchen cabinet po sa taas at sa baba po ang ginawa namin guys. Pinasunod lang po ito ng may-ari. Ang may-ari po nito guys ay nasa ibang bansa po siya guys. Kaya nagpapasalamat po ako sa kanya dahil malaki po ang tiwala niya sa amin. Ang bahay po nila guys ay malapit lang po sa amin. Dito lang din po sa Santo Tomas, Batangas. So ngayon guys ay bago po tayo magsimula ay pakipindot naman po itong nasa baba kung okay lang po sa'yo, libre lang naman po yan. At kung gusto mo namang updated ka palagi sa bago kong upload na video ay pakisama na rin po itong notification bell. So magsimula na po tayo ngayon guys. So una po natin gagawin guys ay susukatan po muna natin yung height po niya at width. Pag nakuha na po natin yung sukat niyan sa loob, mag-less lang po tayo ng tig one eight po sa height, sa width naman po ay one eight din. Ang kaltas po natin guys para sa drawer po sa harap. Ang gagamitin po natin guys yung alco frame. Ito po siya guys. Yan. Sa harap niya. Para para parehas po siya guys. Alco frame din kasi yung ginamit namin sa pintuan niya. So ano po natin gagawin guys ay susukatan na po natin yung drawer. Puputulin na po natin yung harapan niya. fourteen, seven, eight. fifteen po kasi yung loob niya. Magdilas lang tayo ng one eight. Bali fourteen, seven, eight na po yung putol natin sa harapan po niya, yung cover. Tapos sa taas naman po ay six, seven, eight. seven po yung taas niya. six, seven, eight na lang. Yan. Ito po siya guys. fourteen, seven, eight, saka six, seven, eight. Nag-less lang po ako ng tig dalawang guhit. Bali tig one eight po guys ang niles ko sa cover niya po sa harap.
Next po guys ay forty-five degree na po natin. Lahat. Po siya guys. Dalawa. Po guys yung sa lapad po niya na dalawa. Next po ang gagawin natin ay maglalagay naman po tayo ng bracket. Ito po guys yung bracket natin. Ito na po siya guys. Angular po na three fourth by three fourth by one eight po ang kapal niya. Kikilin po muna natin. Ito na po siya guys. Yan, nalagyan ko na po lahat ng bracket. Magkabilaan po yan. Ngayon po ay bubuhin naman natin. So yan na po siya guys. Nabuo na po natin yung cover po niya sa harap. Dito po tayo maglalagay ng tubular para sa box type po niya. Yan, ito po siya guys. Ngayon po ay maglalagay muna tayo ng salamin po dito bago natin i-fix ito. Sukat ng salamin niya ay ten one fourth by two one fourth. Maliit lang. So ito na po guys ang magamit po nating salamin na dark gray po na reflective. Yan. Para po dito sa harapan po ng drawer. Yan. Ngayon po ay tatabasin na po natin. Ito na po yung salamin niya na ilalagay natin. Yan. Isusot na po natin bago natin i-fix. Ito po siya guys. Yan. Ngayon po ay i-fix na natin. So yan po siya guys. Ito po yung nasa loob po niya guys. Tapos ito naman po yung harap niya. Yan. Ngayon po ay maglalagay na tayo ng bracket dito para sa drawer.
So guys, yung lalagay natin na drawer guide. Yan. Sukatin po natin yung lapad ng dalawa. Yan, one inches po siya. Yun po ang i-guide po natin dito. Tig one half po sila magkabilaan guys. Yan siya na one half. Ganun din po sa kabila, one half din po. Yan po guys, may guhit na po siya para sa tubular. Lalagyan po natin ng bracket dito. Itong baba, saka itong taas. Hanggang dito lang po ang drawer natin. Yan. Sabi dito din po guys. Yung four ba? Ito. Ah guys, hanggang dito pala. Dagdagan po natin para medyo malapad. Hanggang sais. Yan, sais. Ganito po kasi guys ang kabit po ng drawer. Yan, nakaganito po yung drawer guide. Yan. Ganyan po siya. Kaya nag-plus po ako nung lapad po nito. Mag-iles po tayo dito kung ano pong lapad niya. Yan. Nakapantay na po yan pag kinabit na po natin ito. Yan. Basta po guys, ang guhit natin dito ay tig one half mula dito. Hanggang dito po ay tig one half po yan para sa drawer guide. Yan. Ganyan po kasi guys ang kabit niya. Ganun din po sa kabila. Yan guys, okay na po siya. Ngayon po ay maglalagay naman tayo ng tubular, naka box type gagawin natin. Susukatan lang po natin ulit yung sa labas po ng angular. Yan, ganyan po siya guys. Yan. Ang putol po natin sa tubular ay thirteen and three fourth. Yan. Yan po ang labas ng angular. Yan, dito po tayo. Sa likod na tayo gagawa. eighteen lang po ang drawer natin na lapad niya. Yung standard po, eighteen. Tapos yung lapad niya ay thirteen three fourth. thirteen three fourth ang lapad. Tapos yung haba po niya ay eighteen. Standard po yung eighteen. Yan. By thirteen three fourth. Tapos yung taas po niya ay seven. seven inches po yan. Yan, six, seven, eight. Kasi nag-clearance po ako ng tig one eight sa harap.
Ito naman po guys yung tubular na one by one. Putulin naman po natin. Yan na po guys, ganito lang po siya, nakatutok lang po dito. Yan. Apat na piraso po yan ang gagawin natin. Yan. Apat na piraso po yan sa haba po niya ng drawer, eighteen inches. Ito naman po guys yung dalawa na lapad po ng drawer, eighteen inches sa likod po yan. Dito po siya guys sa likod. Yan. Dalawa po yan. Partner po nitong apat. Yan. Dito po guys, guys ang buo niyan, naka-U po siya na ganun. Yan. Ganyan po guys ang buo niya. Dalawang ganito ang bubuuin natin. Puputulin muna natin yung patayo niya. Yan. Yan. Cinco. Quatro. Quatro po yung loob niya. Ito na po guys yung dalawang patayo niya. Yan. Para dito. Patayo niya dyan. Dalawa po yan magkabilaan. So ayan na po guys. Nabuo na natin yung isa. Dalawa po ang bubuuin natin ng ganito. Para sa drawer po. Tapos ito yung dalawang patayo niya. Yan, nakaganito po siya guys. Yan. Next po guys ay maglalagay naman tayo ng angular po para dito. Para mabuo po natin. Para mailagay po natin itong dalawang patayo niya. Yan. So ito na po guys yung box type po ng drawer. Yan. Ngayon po ay ikakabit na po natin doon sa nilagyan natin ng bracket kanina. Sa harap. Ito po guys yung sa harap niya. Yan.
Ayan, yan na po siya guys. Nabuo na po natin yung drawer. Next po ay maglalagay naman tayo ng angular. Ito po guys yung angular niya para dito sa drawer. Next po na gagawin natin guys ay maglalagay naman tayo ng dingding ng drawer. Ito po yung panglagay natin. Stucco na brown. Ayan. Ayan, para matibay po siya, lalagyan ko ng sealant. So ito na po siya guys. Nalagyan na natin ng mga dingding. Ayan. Next po ay lalagyan natin ng salamin dito sa side niya. Ito po yung gamit natin na salamin na one fourth na bronze. Pang sahig sa drawer. Ayan. Maglalagay naman po tayo ng handle. Ito po ang handle niya, stainless handle. Ayan. fifteen, seven, one half.
Yan, okay na po guys. Next po ang gagawin natin ay maglalagay naman tayo ng drawer guide. Ito po yung drawer guide niya. Yan. I-guide lang po natin itong retaso ng ampli frame. Ito po siya. Yan. I-guide po natin dito. Guguhitan po natin. Ito po yun yung guide natin. Pantay lang po natin dito. Yan na po siya guys. Ipapantay lang po natin dito sa guhit kanina. Yung ni-guide po natin ito. Papantay lang po natin itong dulo na to sa guhit. Next po yung drawer na. Yan. Saktong-sakto lang po siya. Yan. Yan na siya guys. Yan po ang kabit ng drawer guide. Pantay lang po siya dito. Yan. Para pag nisarado po may stopper siya. Yan. Mag-stop na po siya.
Next po guys, yung sa taas naman po ang, ang ikakabit natin ngayon na drawer. So ngayon po guys ay magkakabit naman po tayo ng pull out drawer na stainless po siya guys. Ito po yan. Kakabit po natin yung drawer guide po niya. Yan, ganyan po ang kabit niya. Yan. So ito na po guys yung lagayan ng mga pinggan na stainless pull out drawer. Lalagyan po natin ng flat bar para pagtatornilyohan po natin sa ganito, sa cover po niya. Ito. Okay na. Ah. Ayan. May bigay ng tornilyo. Yan. Okay na po siya guys. Ito na po yung sa baba niya, yung pull out drawer na stainless. Ganyan na po siya kasimple guys. Kung ano po yung lapad ng drawer guide, mag-ilas lang po tayo ng tig one half magkabilaan. Yan, dito po sa drawer natin. Yan. Ang lapad po nitong drawer guide natin ay one half po yan. Sa kabila, ganun din po, one half. Bali one inches na po siya guys. Yun po ang iles natin para sa box type po na gagawin natin para sa drawer. Yan.
Guys, yung handle niya stainless. Yan guys, okay na po. Nabuo na po natin lahat ng drawer niya. Yan. Lalagyan po ito guys ng stucco dito sa likod. Dingding po niya para wala pong pasukan ng mga insekto. Yan. Doon na po namin ikakabit sa site. Yan. So ito na po guys, yung binuo po namin na kitchen aluminum cabinet na may tatlong drawer po. Dalawa sa taas na aluminum drawer saka yan. Sa baba naman po na stainless po na lagay ng mga pinggan. Yan. Dish rack po. Yan. Tapos may mga division po yan guys. Shelves po dito sa baba. Yan, dito po sa loob niya. May hati pa po yan dyan. Tapos yung dito po guys ay gasol dito. Kaya meron po siyang screen para may singawan po ang gasol. So ngayon po guys ay kakabit na po muna namin sa site. Tara po, samahan niyo kami magkabit. So ito na po siya guys, nakakarga na po sa tricycle. I-deliver na po namin ito ngayon sa site. Nandito na po tayo ngayon sa site guys. Dito po tayo magkakabit ng kitchen aluminum cabinet.
So nagbabalik na po tayo ulit guys. Maraming salamat po sa panonood sa ginawa kong video na ito. Sana po ay may natutunan kayo. Sa mga nais po magpagawa guys ay comment lang po kayo dito sa baba or bisitahin nyo po ang aking messenger. Ilalagay ko po dito sa description sa video na ito ang link. So bago po tapusin ang video na ito guys ay shoutout po muna kay Ma'am Lara na nagpagawa po nitong kitchen aluminum cabinet. Maraming salamat po sa tiwala ma'am. At sa mga magpapa-shoutout po ay ilalagay ko na lang po dito sa dulo ng video. So hanggang dito na lang po guys. See you next week.